Kumusta po yung paglaban niyo, Nay?
Okey lang po.
Wait lang. Sabihin muna natin kay Nay.
Mm.
Wag ko kayo mabibigla, ha?
Ayun. Wag po,
Okay lang ako na magsabi.
wag po, baka mamaya umiyak po yan.
Ha?
Ay, wag po, baka po tumaas pa ang presyon 'pag ano, eh. Kahit po joke lang.
Sige, mamaya na. Mamaya. Oh, sige, wag na daw.
Opo, baka po.
Ano po ba yun?
<chuckles> <laughs>
Eh, sige po, yung anak niya na lang magsabi mamaya.
Mm.
Pero okay lang po ba, ano, pasyal muna tayo?
Opo, sige po.
Gusto ko kasi yung anak niyo, mapagawa ko yung ngipin.
Opo, sige po. Ay salamat po, eh, inaangat ko din po, eh.
O kasi humaharap siya sa maraming tao.
Mm.
Tsaka yung professional.
Opo.
Gusto ko mayroon siyang ngiting tagumpay ba?
Eh, yun nga sana kako anak, paano ba kako magagawa yung ngipin, mahal ang magpapastiso o kaya yung brace.
Napag-uusapan niyo na ho pala yun.
Opo.
Hmm? Eh, wag ho kayong mag-alala. Kaya ako po gustong dalhin ho siya sa dentist ngayon.
Opo.
Para ano ho ba, alam niyo yung pagka pupunta ho siya sa trabaho niya.
Ako po 'di bale na lang po may edad na ako, eh.
Hospital pa naman. Siyempre gusto ko, ano, may ano siya talagang maihaharap niya yung sarili niya sa mga tao.
<laughs> Hmm.
Meron ho tayong napakagandang balita kaTechRam sa mag-ina. Parang ano na rin to eh, regalong pang Mother's Day sa nanay. Yan, sa mga kaTechRam natin dyan, magandang umaga po sa inyo. At <laughs> surprise! Ang ginagawa mo? Ah, kaya pala sabi ko, ang tahimik, anong ginagawa ni ate? Sige, kain ka muna.
Hmm. Asan si nanay? Ah, naglabada. Nasaan siya naglabada? Sige, habang kumakain ka, puntahan ko. Kaya ho tayo nandito ka, TechRam. Kaya tayo nandito. Meron tayong napaka-special na regalo. Tay, ano pong ginagawa niyo, Tay?
Hindi pa ako bukod, kinain yung hayop ko.
Papasok.
Sabi ko rin eh.
Tay?
Sinira eh.
Sino po nanira? Pakulong natin.
Pamangkin ko yun.
Ah.
May arayang kambing dyan.
Hmm.
No, mga kambing na. Ano lang. Nasa namin ni Karen, yung apo ko.
No.
Dahil asa namin gulay eh. Bambigas kasi hayop nila.
Nasaan po yung sinira?
Ayun.
Ah.
Wala na. Oh. Wala ulan. Oh.
Hmm. Naglabada ko pala si nanay, ano?
Sa kamag-anak din namin, amo niya.
Meron
Hapon din sa kapatid.
ho sana akong napakagandang balita eh.
Oh.
Ano sa tingin niyo yung napakagandang balitang dala namin, Tay?
Baka magkakaroon na kami ng bahay.
Ha?
Baka magkakaroon ng pambili ng gamit ng bahay.
Secret po. Hindi ko kayo natanong nun eh, nung isang araw nung nandito po kami. Kumusta ho si Karen, yung apo niyo, bilang apo niyo?
Mabuti naman yun.
Hmm.
Dito.
Talagang lumaban ho siya, no, Lo?
Sa hirap ng panahon namin na ganito, ang nanay niya, labandera lang, hindi siya sumusuko yung nanay niya.
Mm.
Kahit nagaganon-ganon yung paa niya, minsan nagsusumbong sa tatay, ako kinukuha ng mga binubuli-buli ako sa taas. Huwag mong pakikinggan ako yun.
Mm. Mm.
Kaya mo sila nakako nagdadala nun. Ang Diyos kako di natutulog.
Yeah.
Oo.
Yeah.
Ay, ganun ang ginagawa naman ng anak ko si Marvin.
Mm.
Ganun din ginagawa ng apo ko, si Karen. Kayo lalaban, hayaan mo sila.
Yeah.
Basta't sila, at kayo, pagka sinaktan, doon kayo lumaban.
Yeah.
Eh, marami naman kakututulong sa inyo dyan sa taas, na ikaw magaling ka naman kasama. Ikaw nag-aaral kahit minsan, nilalakad mo lang mo sa ISI, Basi, Pinaod. Mula rito.
Mm.
Sila ba kaya nilang gawin yun?
Nakwento nga po sa akin eh. Pero yung mga ibang part na yon, hindi naman nakwento po ng apo nyo, na nakwento lang din ho sa amin na ganun nga po yung apo nyo. Talagang gusto niya makatapos, Lo.
Butot, magagraduate nga sa July, 6.
Mm.
Ayun, kaya ako tuwan-tuwa ako. Buhay pa ako.
Yeah. Ilan taon na po pala kayo, Lo?
73. Ala, eh, sabi sa akin ng mga anak ko, hindi tatay, di ka maganda. Bakit may pera ba tayo? Pinanganak ba ako may handa?
Mm.
Bagay nga, buhay pa lang tayo, maligayan tayo.
Yeah.
Basta tayo may kinakain, hindi tayo nanghihingi. Oh.
Mm.
Yan ang ginagawa namin.
Yung anak ko na yan, maraming tumutulong na teacher at saka makaklase.
Mm.
Yan ang magaling. Magaling kasi makasama si Karen, yan po ko.
Opo. Lot, tanong ko lang, ilang taon na pong wala po yung asawa niyo?
Ay, nung mamatay, July 1974.
Nine, ah?
74 pa. Oo, tama. Nung mamatay.
Ilang taon na ho ngayon?
Bay, matagal na kayo.
1974.
May kita na 20 pa. O 50, oh.
Mamaya na ho siguro yung aking magandang balita sa inyo. Kasi wala po yung anak niyo.
Ah, si Marlene. Ah, sakto.
Naglabada daw po siya eh.
Oo.
Ganito na lang po muna. Okay lang po ba? Kasi gusto kong ipaayos yung may mga sira yung ngipin ho nung apo niyo.
Ah, si Marlene, oo. Oo. Eh, kako, pagkagabi nga, niluloko. Ngipin mo, bungi-bungi ka na. Ba't kasi binubunot mo?
Ang dami yung ano eh. Gusto ko lang, okay lang po ba isama namin, ipacheck ko yung ngipin niya sa dentist?
Siya, ano, mamayang hapon ba?
Hindi po yung apo niyo.
Ah, ayan. Oo.
Oo.
Ito, karal ka lang.
Nasaan ba siya?
Dali, may lalagyan ng timbahan yung tubig.
Ah, tapos na palang kumain.
Kaya kakasabi ka raw.
Nabusog ka ba, ate? Nabusog? Ano yung ulam mo? Hindi ko na ano eh.
Ano po? Ah, picho po.
Pitso. Hindi mo naman kami tinira. Grabe ka naman. Ano, may tira pa ba? Gutom na si Kuya August eh.
Meron po dun.
Meron? Okay, ganito. Meron kami magandang balita sa iyo eh.
Hmm.
Kaso wala si nanay, di ba?
Opo.
Pero gusto ko, para maihatid natin yung magandang balita kay mama mo. Kasi di ba nag-aano ka? Nag-aano ka sa hospital.
Opo.
Gusto ko mapaayos yung ngipin.
Hmm.
Mapacheck natin sa dentist.
Opo.
Siyempre, harap ko sa maraming tao. Gusto ko mas madagdagan pa yung ganda mo. Sa ano. Kasi kung makita nyo ka TechRam, ba't napabayaan ng ngipin mo?
Ay hindi po. Ano po siguro dala po ng candy po ng bata.
Hmm. Oo. Halos ano po, ma-check na lang po nung ano. Kung ano, mag-ready ka na, punta tayo doon sa kilala naming ano, dentist para ma-check niya.
Basta mahalaga, gaganda yung ngipin.
Paano mag-ready ka na? Gusto ko lang kasi maging komportable siya, madagdagan yung self, ano na eh, nandun na lahat sa isip, sa Yung isip, yung lakas ng loob, yung talino, nandun na eh. Ano lang, dagdagan pa natin yung self-confidence niya. Kasi yun yung sa tingin kong ano eh, pwede muna nating simulan. Gusto kong madagdagan yung self-confidence mo. Kung ayaw mo, bubuhatin kita.
Hindi po. Yayariin ko lang po yung iniigiban ko po.
Yung,
Iniigiban ko po ng tubig.
o sige, tingnan natin. Nag-iigib. Lo! Ako na kaya magigib, doon ka na.
Hindi po. Ako na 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 po.
Ako na.
Ako na po.
Sige na, mababasa ko man lang yung ano mo, paghihirap mo.
Hindi po, ako na po.
Sige na. Tapos ako magbubuhat ha. Grabe naman ang poso nyo, ang ganda. Kaganda ng ano ng tubig. Oh. Tapos na may tumutulo pa eh. Sige, tignan natin yung lakas ni ate sa pagbuhat. Sabihin mo kay mama mo, may kukuha na po sa akin. Tignan mo ano na, tignan natin ang reaction ni mama mo, no? Sabihin mo, kukunin na po ako next week sa ano, sa Amerika. Na. Parang natatakot si ate. Eh. Okay ka lang ba? Huwag kang matakot kay Kuya August. Ganyan lang talaga yung mukha niya pero mabait. Ah, Kuya August. Anong pakiramdam mo?
Kinakabahan po. <chuckles>
Kinakabahan ka. Sabi ko na Kuya August, kinakabahan sa'yo.
Ha? Sa akin nakakabahan.
Mm.
Sabihin mo lang ate, saan yung ano sila, si nanay ah.
Tao po. Tao po.
Mayaman pala tong pinaglalaban niya eh, no? Ano to? Apartment ba to?
Hindi po. Ano po sila isang pamilya, ano po, magkakamag-anak po.
Ah, parang isang pamilya magkakapatid. Meron sila isa-isa, no? Donya, pinapayungan pa pala dito ah. Oh. Si nanay hindi sinasabi, pinapayungan pa pala kayo dito. Ganyan pala kayo kasosyal dito ah. Hello ate. Thank you sa love kay nanay ah. Ah, tapos na ba siya? Ah. Thank you. Ang bait ni ate, pinayungan pa talaga si nanay. Ang pangalan mo ate? Amber, thank you.
Ano yung
Mm. Thank you ate Amber.
Thank you, Nini, ha.
Ah, tara na, dito yung ano. Tapos na rin pala kayo maglabada.
Natao po niyo ako yung tapos na.
Ah.
Ay, kung pinakain lang po ako.
Kumusta po yung paglaban niyo, Nay?
Okay lang po.
Oh, para hindi ko kayo masikip. Pwede ko kayong busog dito para hindi ko kayo masikip. Yan. Sige po, yan ninyo yung paa niyo para hindi kayo masikip. Pwede tayong dumiretso rito, no, Nay?
Opo.
Ah, wait lang. Sabihin muna natin kay Nay.
Mm.
Ah, wag ko kayo mabibigla, ha?
Wag po ay
Okay lang ako na magsabi.
wag po, baka mamaya umiyak po yan.
Ha?
Wag po, baka po tumaas po ang presyon 'pag ano, eh. Kahit po joke lang.
Sige, mamaya na. Mamaya. Oh, sige, wag na daw.
Opo, baka po.
Ano po ba yun?
Eh, sige po, yung anak niya na lang magsabi mamaya.
<laughs>
Mm.
Pero okay lang po ba, ano, pasyal muna tayo?
Opo, sige po.
Gusto ko kasi yung anak niyo, mapagawa ko yung ipin.
Opo, sige po.
Mm.
Ay, salamat po. Ay, inaangat ko din po eh.
O kasi humaharap siya sa maraming tao.
Mm.
Tsaka yung professional.
Opo.
Gusto ko mayroon siyang ngiting tagumpay ba?
<chuckles> Eh, yun nga sana kako anak, paano ba kako magagawa yung ngipin, mahal ang magpapastiso o kaya yung brace.
Ah, napag-uusapan niyo na ho pala yun.
Opo.
Hmm. Eh, wag ho kayong mag-alala. Kaya ako po gustong dalhin ho siya sa dentist ngayon.
Opo.
Para ano ho ba, alam niyo yung pagka pupunta ho siya sa trabaho niya.
Ako po 'di bale na lang po may edad na ako, eh.
Hospital pa naman. Siyempre gusto ko, ano, may ano siya talagang maihaharap niya yung sarili niya sa mga tao.
<laughs> Hmm.
Andun ba si mama na?
Masaya si nanay.
Ay wala.
Nay, nakamagkano po kayong kita ngayon?
Nas Ay, ano hindi tsaka dinagdagan ng 100 po.
Ay, bale 600 po.
Wow! Eh, libre niyo kaming Jollibee.
Eh. <chuckles> Sige po.
Nay, mag-Jollibee tayo na.
<laughs> Hmm.
Sige, sabi niyo yan ha.
<laughs>
Jollibee tayo. Tamang-tama din ano eh, mag-Jollibee ni muna tayo. Sigurado kayo na hindi kayo nagbibiro, magja-Jollibee tayo.
Opo, sige po.
Okay, sige ha.
<chuckles>
600. Kaso, paano yan na? Halos mauubos yan sa atin. Kasi mahal po yung two-piece chicken. Gusto ni Kuya August, dalawang manok.
Kayo na lang po, ako hindi na, busog ako kumain. <laughs> Kakakain ko lang nung lumabas ako, eh.
<laughs> Hindi ho kayo kakain para makakain lang si Kuya August?
Oh. Kayo po, kayong tatlo anak, kayo po.
Sige.
Kailangan kakain din sila.
Oo.
Eh, kakakain ko lang kuya, eh, ako.
Kailan po ba yung huling Jollibee niyo, ate, ano?
To be honest, hindi po siya
Hindi ako nagjo-Jollibee, inuuwian lang ako ate eh, kuya.
pag
Oo.
Hindi siya
Hirap kasi po ako umakyat sa mga gagandang akyatan ba yun?
Mm.
Kumpleto na mabilis. Yung problema ko yung pag-aakyat po, yung 'di ba pagka mamamasyal ka yung
Mm.
kailangan mabilis ka lumakad yung aakyat, yung kuryente.
sa elevator.
Ah, escalator.
Oo, hirap po ako dun, eh.
Eh, buhatin ko kayo.
<laughs>
Dapat yung gaya niyong nanay, eh, binibigyan ng ano eh. Alam niyo ho yung ano? Yung award?
diretso lang.
Award o reward? Parehas. Kasi huwarang nanay kayo.
Si
Hmm. Agree ba kayo doon, kaTechRam?
Mhm.
Ah,
Dalawang sunod po ako naglaba. Kahapon tsaka po ngayon.
600 daw ngayon. Kanina, nakamagkano po kayo kahapon?
Ah. Eh, gano'n po, maaga po.
Gano'n din po.
600. Naku, pagka napanood doon nila yung kwento ng buhay niyo yan, baka gawin nun nilang 1,000.
Pagsamahin mo kung hindi po ano, 1,000 po. <chuckles>
Baka gawin ho nila yung 1,000. Mga ilang damit po yung linaban nyo, Nay?
Aba, inuuna ko yung mga panlakad, nilalabas niya yun, kung yun ang lalabhan ko una. Kanina inuna ko mga pantalon.
Oh, mga gano?
Sumunod eh, yung mga t-shirt.
Grabe, no? Sayang, di ko nahabol yung ano ni nanay. Gusto ko sana mapakita paano siya maglaba kahit na ganun yung sa bagay. Yung iba mas...
Hindi naman po madumi yung damit nila kuya, nila ate, pawis lang.
Parang konting ikot lang.
Sila po lang nagsasampay, saka po nagda-dryer. Sabi ko, pinagtapat ko sa kanila, hirap kako ako magsampay, tingnan niyo naman kalagayan ko. Basta lalaba lang ako. Binubukod ko yung ano, mga ano, yung may kupas, ilalagay mo hindi pagsasamahin.
Sa tingin nyo, Nay, sa tingin nyo, saan tayo pupunta ngayon?
Ano, sabi niyo po sa ano, ano ba yan?
Dentist?
Hindi, yung sa sangkwan ng ngipin po.
O, sa dentist.
Opo.
Anong nararamdaman nyo? Mas gaganda na yung anak nyo ngayon kasi yung pinapangarap nyo rin palang maano yung ngipin niya.
Mhm. Kasi baka po kako matapat po may trabaho po siya eh. Hindi, sabi ko, ano, Karen, nasa una pa kakong nasira. Hindi na lang kako sa gilid. Gagagraduate pa kako, ikaw nga ako.
Naitatago po pagka nasa gilid eh, no?
Mm. Hindi halata.
Hindi halata.
Sabi niya, nanay, pagka ako na lang nagtrabaho.
Ah,
Yun ang inano niya.
napag-uusapan din ho pala nila yung ngipin niya.
Mm.
Ay! Ate!
Mm.
Wait lang. Lumabas na kahapon yung video. Napanood mo ba?
Hindi po.
Ay,
Eh, hindi po. Nakita mo?
papanood natin habang nasa biyahe tayo.
Tamang-tama ang itatampok nating kwento ngayon bilang pagbibigay pugay sa lahat ng ating mga nanay. Si Nanay Marlene, pinagtatawanan siya dahil hindi siya nakakalakad ng normal. At itong bahay nila, tinukuran na lang ng kahoy para hindi tuluyang bumagsak. Ngunit itong si Nanay Marlene na pinagtatawanan ng iba, ay talo pa ang ibang tao na normal. Ikinayod niya ng sagad para mapagtapos niya ang kanyang anak na ngayon ay nag-OJT na at malapit nang magtapos. Hindi ko kayang ipaliwanag ang saya na nakikita ko sa mukha ni Nanay Marlene dahil malapit na niyang makita ang kanyang anak na makapagtapos.
Labis din akong natuwa na ang kanyang anak na si Karen na working student ay pinagmamalaki niya sa lahat ang kanyang ina sa kabila ng mga panglalait ng ibang tao. Isang kwentong nagpapatunay na sa kabila ng kahirapan ay hindi imposibleng maabot ang magandang kinabukasan. Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Ayan, kaTechRam mo.
Yun po.
May tukod, dalawang tukod.
Opo. Tsaka po yun,
Kaya papasok muna tayo. Dapat pa ganyan yung... Ah, kahit ganito siya malinis naman. Nakaka-proud lang si nanay, ano? Paano tinutulungan na matapos?
Na Sa kahit po sabihin po ng iba na ganyan man po yung sitwasyon niya, na akala po wala pong nagagawa. Pero eto maipagmamalaki ko po na 1000% na nai-survive po niya ako sa pamamagitan ng paglalabada, paglilinis po na kahit po halimbawa may tatawag po diyan sa kanya sa kalsada.
Mm.
At para naman po makatulong rin po ako sa kanya kasi alam ko naman po ang hirap ng buhay, eh, working student po ako simula elementary.
Mm. What?
Opo. Ano po, mai-a-advice ko lang sa mga kapwa ko kabataan, sabi ko nga, kung talagang may pangarap kayo, pangarap na hindi para sa sarili man or talagang kung iniisip niyo ang bawat pagod, bawat pawis, bawat luha ng inyong mga magulang, alam kong mabubuhayan at mabubuhayan kayo. May mga oras na hindi man natin masasabi na may ibang mga kabataan na talagang nalilihis ng landas.
Mm.
Pero kung iisipin niyo, kung titingnan niyo mula pagkabata, kung nasaan man kayo ngayon, ay hindi, kundi dahil sa magulang niyo. Kaya masasabi ko, sa nawa ay tingnan niyo kung ano yung pagod na nararanasan ng magulang natin na kinakailangan o deserve nila na matanggap kung tayo talaga ay magsisikap. At wag natin pabayaan na mabaliwala yung lahat ng pagod ng mga magulang natin.
Mm.
Kasi hindi biro ang pagtatrabaho, pagpupuyat, or kung ano mang trabaho ng mga magulang natin. Kaya tayo, kapwa ko kabataan, gawin lang natin yung bawat best natin para alam natin na sa simpleng paraan, alam ko sa simpleng way, na mga pagsasabi na, "Nay, salamat pa, salamat," or sa kahit anumang bagay, maliit man yan o malaki, alam kong sobrang natutuwa yung mga magulang natin. Especially sa pag-aaral, kinakailangan natin na magsikap tayo. Dahil sabi ko nga, diploma man, sabihin natin na diploma lang yan, kahit sinasabi ng iba.
Mm.
Pero once na nabigay na natin, nandun na tayo sa punto na, sabi, malayo pa pero malapit na.
Mm.
Pero nakamit natin yung diploma at oras na matanggap natin yon, ibahagi natin or ialay natin sa mga magulang natin. Kasi hindi man natin totally makikita, physical, emotional, kung ano yung nararamdaman ng magulang natin. Pero alam, nakikita ng Diyos kung gaano ka Kasaya yung mga magulang natin sa oras na makita nila na nagbunga ang kanilang paghihirap.
Naiyak-iyak si nanay sa narinig niya. May tanong lang ako kay ate.
Hmm.
Ba't parang ang lalim ng iniisip mo?
Hindi po.